Bale, andito na po tayo sa area number ano po? Number 2. Oh. Gawa ho ng inihatid ko po rin kay tatay. Ya, umulan na pati. Atin po bababa. Tapos ito po naman kakargahin na ng kabayo sa area number 3. Ganun po, madami pa pong transport. Pagka malalayo sa ano, malalayo sa farm to market road po. Ano ba? Ganit. Ayun. Ayos, panalo. Panalo. Dahil po andito na tayo ngayon sa area number 2. Ngayon po update ko po kayo dito sa loob kung ano po ang kaganapan na po ba. Ayan. Ito na po yung may mga taniman ng kalamansi. Oh. Bilis niya magsukal. Oh. Gawa ho ng maulan. Ayun, oh. Puntahan natin ho dun yung mga iba pang alagain diyan, ng mga pananim. Oh, yan. Oh. Kangkong ni nanay nyo. Saging.
Dito kaya may alaga pa sila. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapanukot dito. Hindi atin yung sulit ba? Oh, may baboy oh. Oh, ang dami ng manok. Dito na pala sila ngayon. Gaganda ng anak mo ah. Yan, tapos po ay may manok. Kik, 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 kik. Yan, oh. Pupulasa na sila. Ilan ang anak mo? 1, 2, 3, 4, 5. Limang big po. Maganda. Native pig. Ito na po ang ganap. Yung pong hito dito, hindi na natin update, ano. Wala ka pa naman ng tubig. Yan na po pala ang ganap dito. Pispan. Ano na nga ba ang mga napadagdag dito? Si Junjun. Ba, buntis to oh. John, kumusta? Ah, laki ni Junjun na yun. Pangailan. Oh. Ari po ang kaganapan sa area number 2. Ayaw. Oh, dami rin biik oh. Dami ng biik. May mga bagong buhik na po uli. Yan, oh, yung pong mahilig sa mga alagain, no? Ari po ang ganap. Kumbaga ang part na ito po, itong videos pong ito, kumbaga maibahagi lang po at matagal-tagal na rin ho tayo hindi nakakasilay dito, nakakapasyal, oh. Nagtumbahan nila kata ni Utol, oh. Nakaw, nawasak na. Oh. Dami. Ayun ang mas maganda ho. Oh. Areho ang agaw pansin sa atin, oh. Nakakatuwa.
Dami oh. Patag season po ba ngayon ito? Kapal ang kakao oh. Yun oh. Dami oh. Ayos din pala ang kakao. Yung pong aking nakakwentuhan sa Sariaya po, ano, Sariaya Quezon. Ang may bumibili daw po sa kanila ng buto nito, 100 kilo. Ah, 100 pesos per kilo. Tuyo. Tuyo na po, upo. Yan oh. Dami oh. Aba. Kapal mga hinog na ho ito. Oh, ayan oh. Sipag magbunga oh. Yan, bali meron na rin po tayo mga video sa ano, sa Cacao Farm. From ano po yun, from Barangay Lawigi, Tayabas City, Quezon. Oh, yan oh. May mga ano sila doon. Maganda po. Kumbaga may mga idinedemo sila doon pagka pumasyal po tayo. Yan, hindi ko lang matanda kung anong pangalan ng farm. Dami pang bunga. Try kaya natin kumain. Ito. Parang masinog siya oh. Pwedeng ito oh. Try po natin kumain. Oh. Para po sa mga hindi nakakaano, yun daw pong kulay ng ganito. Iba't ibang variety po. Meron itong kulay green. Meron pula. Yun, tatlong ano po yun. Hindi ko kabisado kung anong mga varieties nito. Napakarami po ng variety nito. Yan oh. Nung elementary pa lang po ako, talagang tanda ko nun, no? Nangunguha kami sa, yung wag lang pong gagayahin, ano. Nangunguha kami sa kahanggan na ng ganito. Oh. Pupukpok natin sa, yan oh. Tunay ka bang mga nagkakakaw, oh. Ito po ang laman. Ah, ay ganda, hinog na hinog. Dami. Bali ito po itanim ni Alvin. Ang kapal ng bunga oh. Baka po mga ano na ito. Mga 8 years old. Oh.
Ang gusto po ng kakao ay yung nakakanlungan sila ng kaunti. Opo, hindi po naman yung totally shadow na totally close po ba? Kumbaga yung ganito, ito po. Oh. Yeah, mas gusto nila yung may kaunting lilim. Opo. Masarap siya. Maganda ang ano na rin kakao na rin. 100 per kilo. Yan, ganyan po pinapatuyo. Napakaliit po ng puno niyan. O, gabaraso lang ah. Pagkadaan bunga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan pa po. 10, 11, 12, 13. Nasaan pa? 13, tapos ika-14 po ari. Yan po, pagkakaliit ng ano. Kasi laki lang ho ng baraso natin, oh. Yan, ganyan po. Oh. Eh, malaki pa nga. Malaki pa po yung aking baraso pala. Pero hitik naman sa bunga. Sarap. Yan po ata ay may pinopruning din. Oh, yung makikita po ninyo kung mababalikan ninyo yung aking ano, ka-best friend, kakao siguro ang i-search nyo po. Kumbaga may pruning din po yung ginagawa para daw po mas marami siyang ibubunga. Talaga nga naman, oh. Hindi na natin gaano na ano po, kumbaga ari yung update natin dito. Sayang yung buto. Ate. Marami rin po itong puno, kaso ito lang yung mas maraming bunga po. Yan pa po yung ibang puno. Oh. Yan, oh. Tapos doon pa po sa kabilang banda.
Yan, ang cute. Wala rin po yung hilaw pa oh. Maraming puno po, erla pala makapal ang bunga. Yan po, kakao pa rin po yan. Yan, ito pa po, kakao pa. Tanim po lahat yan ni Alvin. Oh. Malapit na rin siguro yung magbunga. Yan, ito po ang kaganapan. Ito siguro ang kakao na ito, yung kulay red ang bunga po. Kasi po red yung kanyang ano, talbusan. Oh. Malalaan po natin yan pagka nagbunga po. Bali ito po ang kaganapan sa area number 2. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po, nakarating po ulit tayo dito. Gawa ng paghatid natin ng ano, natin ng pataba po. Ayan, ito pala yung mga ano, yung mga kinainan na po yan. Yan po yung pinapatuyot. Tapos ginigiling, yan po yung ating pinagkainan. No? Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Oh, may pahabol pa oh. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.